Takot nung ating biktima kasi sinasabi na inaabangan na sila sa ganitong lugar, kaya nagsampa na sa atin ng reklamo. So nung nagreklamo sa atin, inimbestigahan natin ito sa pakikipagtulungan natin sa AMLC, na-trace natin yung may-ari ng account na pinagdideposituhan. At doon na po nagsimula at natumbok natin kung sino talaga yung Ka Perdi. Yun.
Tapos chemical das baba? Ah, sige, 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 sige.
Pwede magtanong? Kuya, magandang umaga ho. Pwede katanungan lang ho. Anong kasalanan na gawa ninyo? Anong kasalanan? Anong violation niyo sa batas bakit hinuli kayo ng NBI?
Extortion po.
Ah, extortion. Ayun. Matagal na gawain ninyo?
Hindi po. No comment na po.
Saan kayo hinuli?
Sa bahay po.
Saan ang bahay niyo?
Caloocan po.
Ah, Caloocan.
Ah, Caloocan. Pero matagal na ginagawa niyo extortion?
Hindi po. No comment na po ako.
Malaki halaga?
No comment na po.
Wala tayong magawa kung ayaw niyo mag